Yan, we're going to Makati. Makati and ano yun? Cash and carry.
Oo.
That's part of Makati also, right?
Hmm.
Yes. Date naming ano, family ngayon. Pupunta kami doon para lang kumain. <laughs> Kumain lang doon sa favorite resto namin na tagal din namin hindi pinuntahan. Yan. Bibihira na lang kami pumupunta doon eh. Simula ng pandemic. No?
Mm.
Siguro after pandemic, isang beses lang tayong pumunta doon, no?
Oo.
Alala mo yun? Once lang kami pumunta doon after pandemic. Tapos ngayon ulit. Andito na kami sa Otis. Ah, Otis ba?
Oo, okey.
Otis. Otis to. Yan, sa Malacanang Park. Malacanang Park yun. Dito kami. Hello! Hi! Happy New Year! Celebrate yung New Year na ngayon. Mamayang gabi, tutulog na lang. Di ba?
Oo.
Malayan High School of Science. Yan tayo. Di ba? Naka-lipstick pa ako, oh. Yan si aking honey. Seryoso sa pag-drive. Ito yung gift ko sa aking tiyahin yan. Yan. Pepper uh, mill. Pepper mill. Ano to tawag nito?
Yung driver na yan.
Gusto na lang biglang nag, uh, ano, nagliliko, oh. Ano ba yan?
Kanina pa yan. Wala siya ayos magmamani.
Pepper mill roti. Sariling ano nila to.
Mamani. Kanina pa eh.
Na rin. Hindi rin siya gaanong ano. Kaya ng aircon yung yung init.
Parang ano pa lang, no? Usually, dapat malamig pa. Mamayang gabi.
Init sobra. Sakit sa balat kaya ito pinang gaganyan ko eh. Lalo na dun sa likod.
Pag mainit, buksan na, buksan yung bintana na lang. Pag mainitan din.
Kunti lang yan. Para may hangin. Basta, basta yung
Dapat dinala mo yung ano, yung uh, elect- electric fan mo na ano yun?
electric fan na.
Andito na kami.
Ito, bumili ako. Ha?
Para hindi siya mag
Ayan. Hana.
May term sila.
Ganda-ganda naman ng bata na yan, oh.
Yung K two pwede na yun eh. Kaya lang, parang pag gusto mo mas, mas maganda.
Ang ganda-ganda naman yan.
Yung ano, K two.
Uy! Ang ganda-ganda rin ni Mama. Uy!
Ikaw pala, no?
<laughs> Hi ka!
Happy New Year!
Parang ewan si Hana. <laughs> Saan ka nakatingin?
Layo ng tingin.
<laughs>
Layo ng tingin eh.
Ganda-ganda na suot ng bebe ko.
Happy New Year.
Hello.
Ganda-ganda ng uh, damit niya.
May ganon.
Hello. Ang dami namin. Ayan. Punong-puno. <laughs>
Kanta na.
Bakit may sinasabi ni Auntie Lucia?
Tulog.
Ha?
Tulog!
Tulog siya.
Si Amber.
Tinatanong din ako ni Marivic, tanungin mo nga si auntie kung ano, may, may mesa tayo. Pumunta na kami doon, sabi ko. Sinagot ko na lang siya para hindi na siya pumunta doon. Ayan, yung regalo ni uh, asawa ko sa akin. Ah, yan, oh.
Daddy.
Sinuot ko na dito sa... Siyempre, bago eh.
Ito naman yung regalo sa akin ng asawa ko. Sinuot ko na rin.
Ayan.
Salamat pa, Kuya Mimi.
Oh, regalo ko rin sa kanya.
Tay ako din.
Exchange gift kami.
Tay ako din.
Nag-exchange gift kami. Siya ako, niregaluhan niya sarili niya yan.
Sarili.
He.
Excited kaming isuot. <laughs> Alam nyo guys, yung pag...
Si Hana kasi walang party sa'yo.
Kakate.
Wala kasing bago kay... Wala kasing kasya kay Hana.
Kakate.
Ha? Ano makate? Halika.
Lagyan mo na alcohol, anak. Sinabunan ko na yan eh. Ang putik dun sa, sa pinunta namin, sa bahay ng auntie ko dun sa may paho. Tignan ko nga. Oh, wala, wala naman.
Halika na. Hana, makate.
Ang cute, no? Nakasale yan. Nabili namin ng mura, murang-mura.
Dami ng
seven hundred. Diba? Ayan. May mga ano, art-art siya.
Tingnan mo pa, Hana.
Paano gawa?
Ewan ko, paano nila nilagay-lagay yung mga yun.
May butas.
Flex ko lang yung bago ko.
May butas.
Eksakto lang talaga sa akin, oh.
Meron akong nakasunod dun sa S M San Lazaro, naka, nakatsinilas ng ganito. Tapos yung paa niya nakaganon. Hindi kaya nahirapan yung paa niya.
Yung paa niya?
Kaganyan talaga siya. Hindi nakasentro, di ba? Dapat nakaganyan, nakasentro. Nag-aapak siya, nakaganon talaga. Kawawa yung paa niya na ma-murder.
Oo.
Nag, pinilit niya magsuot ng makiuso ng ganyan, pero yung paa niya nakaganon. Nakaganyan.
Ah.
Oo.
Hindi sok sa kanya.
Hindi nga kasi yung paa niya medyo ano, hindi siya straight. Ay, nako. Tapos, yan. That is why the girls, boys in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you. Ganito talaga ang uh, Pasko sa Pinas. May kasamang uh, video okay. Si Hannah may sariling ano, mundo. Willie, kain ng kain. Ate Lucy, habang nagtutupi, kumakanta. <laughs> Ay, ay, Happy New Year. Happy New Year, everyone! Close to you. Why? Close to you. Why? Ang ingay dun sa labas, puros paputok. Ayan mga drawing ng anak ko. Bye! Meron pa siyang drawing. Asan yung drawing?